Hello guys, magandang umaga sa inyo.
Mhm.
Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Uh, for today's video guys, ating titingnan yung mga yung nag-aabalahan. May dala silang kuan guys, yung tawag niyan, yung
Igat, igat.
Chameleon.
igat, igat. Yung laki guys, oh, buntot pa lang yan.
Lapu-lapu.
Yung lapu-lapo.
Mhm.
Igat yan guys, pang ulam tanghalian daw. Yan.
Hindi, rambutan.
Ano. Oh, walang yan. Ano masasabi mo, Guys Marvin?
Ah guys, ang hirap hulihin, pakapa.
Ah, walang hiya ka pa pala yan. Nahuli pala sa kapa yan.
Oh guys.
Oh. Pangiti-ngiti si Blas Jag oh.
Mm.
<laughs>
Salamat sa tulong.
Sarap to sa <laughs> pakilaw.
Pakilaw daw eh.
Salamat sa tulong.
Yan oh. Kaya si Pogi, tawang-tawa naman eh. Kap kapit ang liig eh. Bakit nga eh, hinahawakan yung liig mo?
Ah, malaglag.
<laughs>
Ang malaglag sa katawa.
Yan oh.
O magbitaw.
Sarap ng gataan oh.
Tawa eh.
Gigil na si Buddy. Oh.
Gigil na eh. Sira, sira, sira yung kutsilyo namin guys na putol.
Mm. Salamat sa tulong ni ano, Karpintero Gala.
<laughs> Yan guys oh. Ang ating update kahapon paghuhukay yan guys oh. Ito hukay natin hanggang leeg daw to guys. Para abutin yung ating manhole para i-connect yun na yun guys oh. Yan oh, nakakunik na siya guys. Gumuho na siya. Yan. Yan ang ang deposito ng tubig. Yan, yan guys, yan oh. Hanggang doon yan guys. Paikot yan guys. Ayun. So ayaw pala yung guys oh, yung mga kuan, nagiinom <laughs> kagabi guys eh, mga lasing ay mabuti nakapasok. Okay guys, oh, yan. Yan guys, titingnan natin guys oh. Hmm. Ah, paikot yan guys. Yan, oh. Yan. Yan doon nga connect yan guys. Yan ang pinaplaming natin guys. Yan, mamaya dagdagan pa natin guys. Para i-connect natin doon sa C R sa taas yun guys, yung butas na yan, yan. Yan. At natin. Yan si ano, si guys, ano kasi may sore eyes kasi yan. Si guys Marvin. Anong masasabi mo? Ha? Ah, yan po si Just Marvin oh. Ayan oh. Nasa si tinan mo si Just Vlog oh. Hirap na hirap na, hindi na makapagsalita yan guys. Tingnan mo, sobrang kapal ba naman oh, tingnan mo. Ng tansi guys, oh yan. Yan oh.
Yan guys oh. Ang kapal hanggang taas yan guys oh. Doon oh. Yan. Ayan. Yan guys, bubuhusan natin yan guys. Yan ang poste na yan.
Labor, labor. Tanong mo kung okay pa.
Yan. Ano ngang ano ngang base diyan?
Nagpapala.
Yan, ano ngang base? Ayos. Ayos dahil kay tuloy yan, tuloy ang bangi. Yan oh. Yan. So ayan na guys, oh.
Hello.
Ano ba ito?
Bubuhusan natin yan guys.